Yung pool na yun. Ito yung ship. Hindi na pala kami nakapunta sa loob. <laughs> Yung Chick-fil-A coming soon doon. Ito na kami, finally.
The block.
Sabado ngayon, so for sure busy itong mall na to.
fifty kilometer per hour, Daddy.
Madami ring sasakyan, so
You see? Look, it says fifteen kilometer per hour.
ayan yung labas niya.
Go.
Andito na kami sa ano, West Edmonton Mall. Hindi lang ako agad nakapag-vlog kasi sobrang ihing-ihi na kami. <laughs> And then wala masyadong signs dito kung nasaan yung washroom nila. So, nagmadali pa talaga kami. Nag nakapag-park kami sa may ano, Hudson's Bay. Tapos hinanap pa namin. Wala masyadong signs kung nasaan yung washroom nila. Then pinuntahan namin yung directory. Hindi naman nakalagay kung nasaan. Nag kaya nagtanong na lang kami. Ayun. Makakapag-vlog na sa wakas. Nasa second floor kami ngayon. I-walking tour ko na lang siguro, guys. Tingin-tingin lang din kami kasi hindi pa kami nakapunta dito. Ma'am, si oh, may Uniqlo dyan. May malaking Uniqlo. Ayan na.
Mga nandiyan na naman yung binili ko.
May katwining ka na naman. What is it? Hockey no, sa baba.
Alala, food court ka na?
Sa baba.
Now, kinay mo din sa
Tinext ko na siya. Teka, tignan ko kung nasan.
court.
Ah. Video ko lang. May ice rink sila dito, oh. Laki.
Kian!
Hi.
Hi! Mamsi! Dito naman kami sa first floor ngayon.
Mommy, Mom, I have to open it the press button so it will open. When I press one, it.
So it wouldn't close. Medyo busy ngayon yung mall.
Mom, Mom, what? Mom, I was standing in the elevator, not jumping or playing. I didn't do that.
No, yeah, it's not safe to jump there.
And why I didn't do that?
Yeah, it's not safe.
And why I didn't do that?
It's not safe.
Why I didn't do that? Because I.
Because you were careful. Malapit na kami sa may ship dito sa West Edmonton Mall. Tinext ko na rin yung pinsan ko. Pupunta na sila dito. So, mag-meet up kami. Magba-vlog pa ako mamaya.
Look at this, Mommy.
Pagdating nila.
Look at this, Mommy. This elevator, this escalator is out of service.
It is out of service.
Um, it's broken. Why?
Yeah, it's broken. They have to fix it.
What is that? Why is it?
Mm-mm.
Daddy, Daddy, Daddy.
Apple cider vinegar because I want.
Ang daming tao doon. Ayan. Ito yung ship. Picturean, pipicturean ko lang si Mamsi din. Gutom na kami. So baka pagdating ni na Ate Maria, kain muna kami. Hintayin lang namin sila. Sobrang daming tao. Sabado kasi ngayon eh. Ah, pwede palang magano doon. Oo, bukas. Kung gusto mong magpagutom dyan ka, <laughs> magpedal ka. <laughs> Ayan. Tapos alam ko may entrance yung ship, two dollars per person. So, tingnan natin kung makakapasok tayo sa loob. Ito si na Ivan, Kian. Tsaka si Mamsi. May namataan ako, guys. Yung Chick-fil-A coming soon. Doon. Arriving soon. Ewan ko lang sa Calgary kung mag-open din.
Look at this, Mom.
Yeah. Yung mga kainan nila. Meron pa pala dito, hindi pa natatapos. Ang daming kainan. Thai Express. Ano to? Nagkaka-Chick-fil-A pala dito. Fall twenty twenty-four. Malapit na yun ah. I know, you did.
We ate that.
Yeah. Ang dami pang kainan hanggang dun. Sobrang daming tao pa to.
Mommy, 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 we ate this here.
Yeah? Yes. In Minneapolis. Ha? Food. Ayan. Kain muna. Dito na rin si na Ate Maria.
Oh, baka na.
Ate Abe, naka-vlog. Ate Mars. <laughs> Ito yung pinsan ko. Ah, dito na kami sa food court. Kain muna. Ito. Kay Ivan sa Gangnam.
Ayun.
Kami ni Mamsi sa Oriental.
Uh, that, that too.
Dito ako para hindi kayo hirap.
Ito yung pinsan ko. Tsaka yung asawa niya.
Ah, wait lang, wait.
Kainan muna. Kaming kumain. Hindi na rin ako nakapag-vlog kanina kasi nagkukwentuhan si na Mamsi tsaka yung pinsan ko. Um, humiwalay na rin kami. Nagpicture-picture kami ulit dun sa barko. Humiwalay na rin kami para makapag-vlog din ako. Ito na, nakakita na ng elevator si Kim.
Wow! What brand? What?
This is so big.
<laughs>
Uh, we have to wait.
Three.
Umakyat kami ulit ngayon sa second floor. Ito. Parang yung sa Minneapolis eh. May mga ganito rin. Tapos may plane din doon na made of Lego. Pumasok kami the last time sa baba. Tapos sumakay si Kian, may kotse dun eh, na made of Lego. Mamaya siguro, puntahan namin. Puntahan ko.
Busog. Sobra.
Sobrang busog namin. Parang nag-binge tuloy ako, nag-guilty akong konti. Kasi sobrang gutom na gutom na namin.
Gutom na ako.
Wala pa pala kaming proper meal. Nagising ako ng five thirty. Sina Ivan is six o'clock. So, sobrang gutom. Then, sa baba, medyo crowded. So, nakakadagdag sa, alam mo yun, gutom.
Ah, may show.
Char.
Panoorin natin.
Gumawa pa ng excuse. So, harap ko lang dito, pakita ko yung
May Sea Lion show.
I mean, why the, why not? Why M two is unlocked? Why two is unlocked?
it's for staff. So, eto yung ship from the top view. Pwedeng pumasok pala. Magbabayad lang ng two dollars. Baka pumasok kami mamaya. Ang kita pala dito sa second floor. Oo. Oo nga, no.
I wanna go now. I wanna go now. Mommy, I wanna go now.
Ang daming tao, oh.
Yeah.
Teka lang, ikot ako dito.
Ayan, may slide pa ata dun sa kabila. Mainit siguro dyan, heated pool. Next time siguro, mapuntahan yan. Sabi ng friend namin si Jessa, pwede daw mag, ano dyan, may hotel daw, mag-overnight. Ayos. Napaalis kami ng jacket ni Ivan kasi sobrang init dito sa mall. <laughs> Napabili din kami ng milk tea.
Level two. Fantasy
Ito si Kian.
Hotel pala si
Pwede ba dito?
Hotel, yeah. This is the hotel. <laughs> You like me? Ano, pwede na ako ng elevator eh.
Pwede ba?
Pwede, pwede. Let's see.
Hotel na pala to.
Oh, dami. Four.
Two, three, four.
Kami sa ano, um, Bath and Body Shop. Ano ba to? <laughs> Bath and Body Bath and Body Works.
Body Works.
Here.
Oh, what are you drinking?
Um, milk. Milk.
Milk.
Tea.
Ah, yeah. <laughs> Thank you. <laughs> Naka-buy one, get one free.
What is it?
And then may naamoy kami ni Ivan. Ang pangalan is White Gardenia.
White Gardenia.
Amoy ano siya, guys? Sampagita. Naalala namin, need na namin ng kandila. Eh, good deal na rin. Buy one, get one free. Tingin muna kami dito, ha? Yung isang gusto ko is yung mahogany teakwood ito. Ah, okay. May high intensity pala. Merong regular lang. Amuyin ko lang muna.
Hey guys, nandito kami sa ano, likod nung, ano ba to? Wetzel Pretzel. Napagod kami kakalakad. Kanina pa kami lakad ng lakad kasi gusto nga namin i-explore itong um, West Edmonton Mall kasi the last time hindi namin siya na-explore.
Oh. No, I'm still half halfway na, halfway.
Hindi ko alam kung nasaan sila Mamsi ngayon <laughs> pero tetext ko na lang si Ate Mars pag uh, imimit na namin sila. Chill muna ng konti. Ang dami kasing tao, sobra parang ano, every corner meron na meron ka makakasalubong. So, upo muna kami.
Ano, pikit eh.
Ayan o, nakailang elevator yan, no? Happy-happy na. <laughs> Knockout yan pag uwi kasi pagod na pagod yan.
May coco pa oh. Ano pa mo?
Yan! <laughs>
Wait.
Gutom na yung baby ko. Sarap! <laughs> Hindi kasi siya kumain kanina sa food court. Pakita ko lang yung ano dito, parang go. Pakita ko lang, ayun. Ang cute. Parang nga siyang ano eh. Nasa, ano ba yun? Bikini Bottom kay SpongeBob SquarePants. Pero, hindi naman. Golf for kids. Ito na yung elevator operator namin eh. Ang galing oh. Clear yung elevator na to. And ang view mo, ayan. Kitang-kita mo yung mga nag-golf.
It's over.
Baby oh. Oo nga no. Open nga yung taas. <laughs> Cute.
Don't stop the elevator, okay, Mom?
I won't, baby.
No, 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 baby, still
Oo nga, ano. Ang cute oh.
Oh, let's go, let's go.
Ang dami tao.
Zoltar the Great Gypsy at your service. Listen carefully. It is better to keep your mouth shut and be thought a fool than to open it and remove all doubt. And also, my friend, it is wise to be taking good advice when you hear it, no? Return to Zoltar, and I will give you more words of wisdom.
Ayun, lumalabas pala doon.
Ayun.
Yan.
Ano?
<laughs> Nice.
Ah, uh,
I, I will.
Then you will. Oh, that's yours there.
The great Zoltar here. Listen to this, your fortune, for I tell you it is true. The smallest good deed is better than the grandest intention. Take it from me, the great Zoltar. Intending shall get you nowhere, but doing, yes, that will bring you much, much reward. Provide Zoltar more treasure, and I will provide you with the depths of wisdom.
More Tony yan.
More Tony. <laughs>
Okay, my turn.
Secret na lang. <laughs> Oh, your turn.
Okay, your turn.
Kian's turn. Yay!
An ancient proverb for you from the great Zoltar. Be happy while you're living, for you're a long time dead.
Kian!
Ah, go ahead, my friend. Get yourself a little treat today. After all, you only live once, no? Give Zoltar more monies, and I will give you more wisdom for your journey. Fortune is mine for the telling, and yours for the hearing.
Uh, I'll get one, get.
Come, let Zoltar tell you more.
Wow!
Good job.
May lucky numbers.
Ah, show, show.
Oh, show mo, show.
Wee.
<laughs>
Wow.
<laughs> Yay! Yung pamangkin ko.
Follow, follow.
Pinsan ko. <laughs> Si Kuya, asawa ni Ate Maria. Next time na lang. Kasi madaming kumakain. Tig an hour yung ano, waiting. Sobrang daming tao. Okay na.
Subscribe. <laughs>
<laughs> Next time na lang. Thank you, Koy. Thank you, Te. Lance.
Wow!
Amazing.
Yeah! Oh, get mo yan! Good job, Mamsi! <laughs> Yay! Where is it? Oh! Yeah. Oh, oh, it's all the way at the back. Kunin natin. Nandun eh. Ayun. Yay! Thank you, Mamsi. Why is it a sad face? <laughs> So guys, paglabas mo dito sa Galaxy Land, eh may isang maliit na food court. Mas konti. Pero ma I mean, mas konting choices, pero madami ring tao. Parang mas luma ito kumpara dun sa isa. Hi guys! So lalabas na kami ng West Edmonton Mall. Um, dapat magdi-dinner. Dumating si Lance, yung pamangkin ko. Magdi-dinner pa sana kami doon sa Old Spaghetti House dito sa West Edmonton Mall. Kaya lang, one hour yung waiting. Tara, Mamsi. So, next time na lang kasi five thirty na.
Ang galing, oh. Hologram.
Aabutin na kami ng gabi sa daan kasi halos three. Ah, well, sa pag-charge, four hours pa yung biyahe namin. So, next time na lang. O, pag nagkita kami ulit, pabalik pa naman kami dito. Labas muna kami, guys. Lalabas na rin kami ng West Edmonton Mall. Um, uwing-uwi na din kami. Sana nag-enjoy kayo sa pagsama sa amin ngayon, sa pag-tour sa West Edmonton. Salamat sa panonood. Um, sa mga hindi pa nag-subscribe, makikisubscribe na lang po. And makikilike and share and comment uh, down below. See you in the next one. Bye!